Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako.
Hirap kapag nag-iisip tayo ng kung ano-ano eh. Alam mo, nakakasira yan ng relasyon. Dapat kasi, alam mo, ang relasyon, pandalawahan yan. Give and take. Hindi pwedeng give ka lang ng give, hindi rin pwedeng take ka lang ng take. Kailangan tayong dalawa yung nag-work para sa relationship natin, okay?
Baby ko, kumusta ka na?
Alden, para sa'yo naman ito ginagawa ko eh. Sana naiintindihan mo.
Ako ba'y iniibig mo pa?
Kasi lagi yung totoo. Wala mo nang mga hanash-hanash.
Baby ko,
Alden naman, ito naman, oh.
Totoo ba yung
hanggang
Hindi naman ako nagsiselos.
narinig ko?
Nagselos lang kasi ako ng konti eh.
kailan
Ganito lang talaga siguro pag ano,
pangako ng iyong
Pag ano?
pag sobrang mahal mo yung tao.
pagmamahal?
Pero Alden, wala naman niyang dapat ipagselos.
Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga
Ha? Kung nagtitiwala ka sa akin, kailangan, walang ganyan. Kailangan buo ang loob natin sa isa't isa.
Oo.
away?
Ikaw ba, may tiwala ka sa akin?
Kung sakaling ayaw mo na sa
Oo naman. Ikaw ba? Tiwala ka ba sa akin?
Oo naman.
akin, baby ko, patuloy kang mamahalin.
Ayun naman pala eh. Bakit magdududa ka? Dapat wala na yung ganun.
Kung sino
Bubulungan yung kapatid.
Ano, okay ka na?
man ang
O,
Okay na.
may
smile ka na.
Sabihin mo sa akin.
kasalanan sa ating
Hindi, yung totoong smile. Yung
Okay na ako.
dalawa, kung
totoong smile.
Okay na nga ako.
sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita.
Ayan.
At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko. Patawarin mo ako.
Maine, may mga bagay na dumarating sa buhay ng tao. Yung magpapabago ng takbo nito, yung hindi mo inaasahan pero tinatanggap mo pati pinapahalagahan.
Alam mo, nung sinabi mong
Aalagaan habang buhay
may mahal kang iba,
at makakasama sa panghabang panahon.
nagulat na ako.
Maine,
Ngayon,
tinatanggap mo ba ako?
Iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away?
Mahal mo ba ako, Maine? Mahal kita.
ngayon sabihin mo sa akin,
Sagot na Metro to lahat na yan! Ayaw mo na sa akin, baby ko,
kung na ako, ng
Eric.
patuloy kang mamahalin.
wala.
Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita.
Oo, Alden. Mahal din kita.
At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako, baby ko, patawarin mo ako, baby ko, patawarin mo ako.
Maine, may mga bagay na dumarating sa buhay ng tao. Yung magpapabago ng takbo nito, yung hindi mo inaasahan pero tinatanggap mo pati pinapahalagahan.
Ay, ayoko na. Salamat, Alden.
Oo.
Salamat. Salamat sa lahat ng ginawa mo.
Aalagaan habang buhay
Sa lahat ng sakripisyo mo.
at makakasama sa panghabang panahon.
Maraming salamat.
Maine,
Hindi ko makakalimutan lahat yun.
tinatanggap mo ba ako?
Hanggang saan
Mahal mo ba ako, Maine?
tamis ng iyong pagmamahal?
Mahal kita.
Sagot na Metro to lahat na yan! Iyong mahihintay sa kabila Ng ating mga away. Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin.
Oo, Alden. Mahal din kita. Hirap kapag nag-iisip tayo ng kung ano-ano eh.
Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita.
Alam mo, nakakasira yan ng relasyon. Dapat kasi, alam mo, ang relasyon, pandalawahan yan. Give and take. Hindi pwedeng give ka lang ng give, hindi rin pwedeng take ka lang ng take. Kailangan tayong dalawa nag-work para sa relationship natin, okay?
At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo
Alamin mo muna kasi lagi yung totoo. Wala munang mga hanash-hanash. Alden naman,
Uy,
Totoo ba yung
ito naman, oh.
hindi naman ako nagsiselos.
narinig ko?
Nagselos lang kasi ako ng konti eh. Ganito lang talaga siguro pag ano, sobrang,
baby ko,
Pag ano,
pag sobrang mahal mo yung tao.
kumusta ka na?
Pero Alden, wala naman niyang dapat ipagselos.
Ako ba'y iniibig mo ba?
Ha? Kung nagtitiwala ka sa akin, kailangan walang ganyan. Kailangan buong ang loob natin sa isa't isa.
Baby ko, hanggang kailan ang
Oo. Eh, ikaw ba, may tiwala ka sa akin?
Oo naman. Ikaw ba?
pangako ng
May tiwala ka ba sa akin?
Oo naman.
pagmamahal?
Ayun naman pala eh. Bakit magdududa ka?
Ako ba'y iyong mahihintay
Dapat wala na yung ganun.
bubulungan yung kapatid.
Ano, okay ka na?
sa
O, smile ka na.
Okay na.
kabila ng ating mga
Hindi, yung totoong smile. Yung totoong
Okay na ako.
away?
smile.
Okay na nga ako.
Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang
Ayan.
Mga bagay na
mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita.
dumarating sa buhay ng tao. Yung magpapabago ng takbo nito. Yung hindi mo inaasahan pero tinatanggap mo pati pinapahalagahan.
At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako.
Aalagaan habang buhay at makakasama sa panghabang panahon. May mga bagay na dumarating sa buhay. Tinatanggap mo ba ako? Yung magpapabago ng takbo nito. Yung hindi mo inaasahan pero mahal mo ba ako, Maine? Tinatanggap mo pati pinapahalagahan. Mahal kita.
Sagot na
Aalagaan habang buhay at makakasama sa panghabang panahon. Maine, tinatanggap mo ba ako?
Oo, Alden.
Iyong mahihintay
Mahal mo ba ako, Maine?
Mahal din kita.
sa kabila ng ating mga away.
Mahal kita.
Sagot na Metro Tulad na yan!
Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang Mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita.
Oo, Alden. Mahal din kita.
At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako.